Sawa sila sa isda ngayon.
Ayan, no?
Isa-isa na kalilinis.
Uy, sus. Uy, uy, oh, kalapad-lapad man ito.
Lapad-lapad, gid.
Eh, sarap. Lapad gid daw. Tabaching-ching to eh. Tabaching-ching. Ay, mababasa na rin dito sa unang spot. Ay, pangalawang spot. May sabitan dyan?
Oo, nakaplato na siya. Apat, apat, apat ako dito. Sa plapla, tatlo, apat ng four finger. Taglit lang ko, kalating oras.
Uha?
Oo, ha?
Uy, dala pa ilang akin. Dala. Ayun, bumitaw.
Kinain, hinuli na lang dito. Ano, gagato-gato itong ito? Karga na isda rito. Wala lason. Sir, sir. So, tinatakbo na sir. Hindi na ano yan. Iba na yan. Mabilis yan.
Ha? Wala.
Malakas sa akin.
Hagis. Ay, huli ka rin! Ah, pusak gala, ikaw pala.
Laki! Ayan pala! Ayoko na dyan! Ayungin!
Halang hiya, ikaw yung kanina pa. Ayaw ko nito, malas masyado maliit. Grabe naman ang ayungin. Sarap dito kaso nag-iisa lang siya eh. Oh, lunok niya talaga. Ha?
Ay, balik mo.
Balik yan, siyempre. Hmm. Para nung... Ayun na nga, Neil. Sabi ko sa'yo, Neil eh. Ayun na nga. Ay, sabi ko sa'yo eh. Pwede na. Paksiwin. Ganda, oh. Sabi ko sa'yo eh. Ayaw mo maniwala sa akin dahil wala akong pera.
Bakit ikaw? Naniniwala ka ba sa akin?
<laughs> Dalawa na. Ay, nasira na naman oh.
Eh, tama.
Napunit oh. Ay, ang laking butas.
Kaya nga sa akin, napunit yan eh. Ano mo lang, taas lang.
Yan, hindi naman siya makalabas dyan. O, doon na, balik, balik, balik ulit tayo doon. Doon sa malayo. Ayan. Hindi kaya ano to? Makalusot siya.
Ayun na, ayun na. May milibrito mo siya.
Ha?
Ayun na, ayun, milibrito na.
Nawala na yung ayungin eh. Uy, pite.
Malaki, malaki. Dinuduya. Dinuduya ng ulo.
Mm! Diba? <laughs> Nasaan na kayo ngayon? Eee, wala pa sila. Ako nakatatlo na.
Dalawa na.
Kawawa sila ngayon sa akin.
Dalawa na ako.
Dalawa ka na? Dito? Sabi kasi, puta, malaki to. Malaking bodega to.
Bigat yan. Baka yan, yan, yan.
Yan o. Andyan yung plapla eh. O, tingnan mo. Oh, ah, oy, puta, huwag ka sumabit. Ah. <laughs> Sumabit pa sana siya. Oh, ganda, Nilo. Paano ba to?
Okay na to.
Akin na, teka muna, teka muna. Lagay ko muna tong aking, ano, huli. Kasi wala pa yung huli. Ako, nakaapat na. Akin na. Nil, kunin mo, Nil.
Nakapaikot ka.
Yung ano niya, yung pansit niya.
May negosyo pala yun. Atikin mo.
Uy!
Kaya, ang ina may fish doon. Kakaiba ka talaga, Papa. Ang tiyaga mo sa fish.
Magkano siya gina?
Wala na kami nahuhuli, muhuli ka pa.
Tang, na amoy meron.
Laki ng bulate mo, pogi, ah.
Amoy meron.
<coughs> Amoy punyeta. <laughs>
<laughs>
Arobang aroma. Ay, pogi bulate. Kanin baboy pala, ginapain nun. Sabi saan? Kailangan pa Walang laban yung kagat eh.
Mm, eh.
Pag hinila mo, hilahin din niya. Walang ganun.
Puta na maliit na to sima.
Ah! Saan, saan, saan? Ano ini ngayon? Ay puta, nilaglag.
Sira ulo.
Nakita ko, tinulak ko, tarantado, gago, sinadya.
Nasa gilid ng tabi, no? Double kill, oh. Grabe.
Gilid na tabi.
Ang lupit mo, ha. Laki pa naman, no? Babae ito, babae yan.
Ito?
Pakawalan mo. Babae yan.
Ito nga yung malaki, papakawala mo pa. Ito lang ang huli natin malaki.
<laughs>
Ano ka naman, oh. Hindi nga yung malaki natin huli.
O, tingnan mo yung update natin huli na idol, ha. Ang hirap ng buksan nito. Ayan. Uy, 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 uy.
Nabigyan sa barangay yan.
Nababasa pa.
Nangingi yung mga tanod doon eh. Nagsawa sila sa isda ngayon.
Ayan, no? Grabe.
Mamatay sila kalilinis.
Wari lang yun.
Yan oh. Maamoy niyo na yung hospital, Papa.
Uy, dako.
Papa, may-ari. May ari ah.
Ganda. Taba.
Alam na mangyayari nito, Ben.
Alam na.
Gabihin ka na nito, Ben.
Talaga.
Uy, tara na, uwi na tayo. Dami na natin pulutan eh.
Kapitbahay mo, meron na?
Ihaw.
Wala pa nga eh. Yan ang problema ko.
Taba, oh. Uy, nalangsahan na. Bagong-bago yung ano. Uy. Uy, talaga naman, oh. Di ba umalis ka na nga dyan? Ako na nga dyan, ha? Kanina ka pa, ha?
Di ba, wala ka nang pain niyo ba na? Pababay oh. Laki na papay.
Uy, yun na.
Papay! Fish na yan.
Yun, oh, grabe dito. Non-stop.
Bulate lang problema.
Ubusan na bulate kay Ervin, oh. Mm, Ervin. Ervin! Butang eh!
Laki sa biti. Ayan oh. Ay, matungod pare na puti. Hipon, hipon, ano.
Doon lang hahagis. Kasi pag dito, oh, yun. Abay, dali.
Legacy yan.
Hala! Hala, laki! Baday, mukhang iba na yan. Dito na tayo. Ay, ay. Bayabasin na to, ha? Bayabasin na to. Dalawang, dalawang malalaki sa kanya magkasunod, oh.
Bayabas na.
Ayun na to. Andito pala akin to.
Ay, nag-agis na rin dun, oh.
Uy! <laughs> Bumayabas. Ang ganda. Ayan, mga babara nito mga idol, oh. Ayan, oh.
Made in Japan.
Sabit.
Dapat.
Ayun, oh, ayun, oh. Kanino yun?
Ay, ayoko doon. Ayungin yun.
Ganda. Magkano bili mo niyan?
one fifty.
Sa Shopee?
Yeah.
Pwede pala sa Shopee, no? Bakit? Mapalitan na yan sa akin. Uy, Papa, kinabit na sa akin, itim. Di, wala.
Asa na galing?
Nandito sa akin eh. Kaya mo lang siya.
Baliktad to eh.
Bakit? Doon sa kabila mo.
Yung floater niya dapat sa kabila.
Alin floater?
Pasok na pasok ang ayoko niya. Ano sa, ano sa D K?
Yeah.
Ang dami namin dalang bulate, ubos eh. Tao.
Mga Lodi, Exodus lang to ah. Pilahan.
Pero kung di ka mga Antipolo kami sa Marikina. Pero yung grupo ko ng ano,